Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating video. Congratulations kay Junto Nakatani, mga kaibigan. Wala pa rin talo. thirty wins na siya, mga kaibigan. Panalo siya via second round T K O against Cuellar, mga kaibigan. Well, napakaganda ng kanyang performance, mga kapatid. Ah, sulit ang kanyang mga patama, precise, at saka malalakas ang kanyang suntok. Duguan, mga kaibigan, duguan ang ilong ng kanyang kalaban na si Cuellar. Dalawang beses bumagsak sa second round. At sa second bagsak niya, mga kaibigan, hindi na siya nakatayo at the count of ten, mga kapatid. There you are, mga kaibigan. So, magandang sign ito sa Super Bantamweight Division, mga kapatid. Marami ang nagsasabi, maaari ba silang maglaban ni Naoya Inoue? Well, abang-abangan natin yan, mga kaibigan. But malakas ang ugong-ugong na aakyat ng division si Naoya Inoue, mga kaibigan. So, mababakate ang undisputed title. So, posibleng marami ang mag-aagawan sa Super Bantamweight Division, mga kaibigan. Isa na dyan itong si Junto Nakatani. And of course, ang ating kababayan, Carl Jammes Martin, mga kaibigan. Kaabang-abang at saka nakaka-excite ang maaaring mangyari sa Super Bantamweight Division, mga kaibigan. So, watch and see lang tayo, mga kaibigan, at abang-abang lang tayo, guys, as usual. Thank you so much for watching and see you on our next video. Bye-bye.